Saan siya babagsak. Ayan yung de buwan, guys. Babagsak siya, babagsak. Ayun, mga lodi, oh. Naku po, babagsak. So dito tayo sa may malapit-lapit. So ito, mga lodi, oh. Naku po, umiikot siya. Babagsak, babagsak. <laughs> Kanino kaya to? Kanino kaya to? Ayan. Mga lodi, babagsak siya, babagsak. So tingnan natin. Kung bumagsak siya, ibabalik natin siya sa may-ari. So yan, oh. Hindi kaya yung ano, yung hangin. Grabe, yung hangin kasi ang lakas. So yan, oh. Ayan, mga lodi. Lakas ng hangin kasi, oh. Ayan, oh. So babagsak siya, babagsak. Ayan, oh. Naku po. Kanino kaya to, mga lodi, ano? Babagsak siya. Naku po, yan. Kaya, kaya, kaya. Babagsak to dito. Ayan, de buwan, guys, oh, yan, oh. Ayan, babagsak siya. Hindi kaya yung hangin, ang lakas. Ayan, mga lodi, oh. Naku, naku, naku. <laughs> Ayan, ayan, ayan. <laughs> Mabagsak, mabagsak.
Kasi po yan, Zumba.
Diyan yan, sa balyo. Kay ano yan? Tig-video ko lang. So, ayun guys, yan. Sige, kaya. Habol. Akyat, akyat. Kaya yan, yan. <laughs> Babagsak siya, babagsak siya. Mga lodi, so tingnan natin. Ayan oh, baling-bali yung pakpak. Ang lakas ng hangin, guys. Ako po, yan oh, ang lakas ng hangin. Mga lodi, yan oh. Lakas ng hangin. Lakas din ng sumba. Lodi, yan oh. Babagsak, babagsak. Pupuntahin natin yan. <laughs> Bagsak yung bata. <laughs> Eh. Sige yan. Kunin na, kunin niya. Yan. Kaya babagsak na siya, guys, oh. Naku po, naku po. Sige na, bagsak na lang. Yan, kaya pa, kaya pa. Lakas kasi ng hangin, mga lodi, ano. Naku po yan. <laughs> Wala, sige, oh. Akyat pa, akyat pa. Oh, ayan, umakyat pa, bumawi pa rin. So, ayun yung Dibatman kite dun, guys, oh. Dibatman kite, oh. Ah, umakyat lalo, umakyat pa. Ayan, <laughs> ito na. Woohoo! Yo, brother, kanino to? Sa kanya pala to. Ano pangalan mo, bro? <laughs> Makusog yung duros. Pero bugtakan mo ning bagting niya. Hilingon mo. Bugtakan mo ng bagting. Yun, yun, yun.
Ano, mga lodi, babagsak siya.
Wow, wala na.
Makusog yung duros, pero bugtakan mo lang yung ano lang. Ayos na yan, okay na pakpak yan. Makusog na lang duros, oh, makusugon. Lakas ng hangin. Grabe. Sige na, pababa na. Hindi lang yan, oh. Masabit tigdi. Ay na, mga lodi. Ah, yan.
Duman yan eh.
Mura akong silupad subago, ano?
Straight yung subago nga eh.
Iyo, bugtakan lang itong ano, itong sa may baskagan, bagang garo pa-triangle.
Pero pantay kayo yung pula.
Di kayo nakakapalupad, nagigibo kaya ako ay bagong tutorial. Yan na guys, bagsak na, bagsak na. Yan, yan lang. Bumagsak sa puno. <laughs> Tighila kaya, sa tighila. Ay, hinila kasi. Hinila kasi, dapat dito sana yun sa ano. Eh, sa kanya daw to, kaya ano. Ayos ah. Go lodi, oh. Naku po. Sumabit sa puno, guys. Naku, okay sana dito, oh.
Uy, siguro yun.
Nako, hinila na.
Siguro yun, sir.
Hinila, hinila ng mga bata. Huwag niyong hilahin. Aksyon. Naku po. So dito sana dapat babagsak yan, mga lodi, dyan, oh. Ayos sana dyan. Okay na, okay lang. Okay lang yan. Nag-uumpisa pa lang naman to si ano. Ano pangalan mo? Marvin. Marvin daw, Marvin. Mga lodi.
Sa daga lang.
Oh, hinila kasi kaya pumasok dyan sa ano.
May kawit, oh.
Ayan.
Kaya.
Ay, di yan ang itong ano pala pa.
<laughs> Para kanini ano?
Rene.
Rene, kay Rene daw yan, kay Rene.
Akin yan?
Ay, sa'yo, pangalan mo?
Kirby.
Ha?
Kirby.
Kirby. Ayan, shoutout sa mga saranggulista natin dito sa Bicol, guys. Nag-vlog kayo kung saranggola. Sa kanya, ayun oh, taas. Ay, nakuha na. Tingnan natin, guys, pag nakuha natin yan. Ayan, guys, ito na. Bumaba na siya. Ayan. So, tanggalin mo na lang. Ito ayos, oh.
Parang si ay.
Napaksi, okay na. Ayos na. Ito lang, tanggalin nyo na lang tong ano.
Dahil kinaya si Doro.
Arog kani, ganito. Ayan na, ayan na, guys. Lagyan dito ng ganito, yung paganyan, paganyan, paganyan. Tapos dito paganyan. Ito, itong sumba na to, lagyan ng ganyan. Tapos dito mo ilagay na yung sumba. Isang ganito ulit. Tangarig gano mas matibay siya sa duros, mas matibay siya sa hangin. Ayan na, guys, oh.
Putulon na dyan, tapos
Putulon na dyan para pag may buhol, di masabit.
Uwi na kami, Boboy.
Wag po ako.
Wag po, wag po.
Hindi po ako kumakain.
Binibidyo ka namin, binibidyo ka namin. Kaya, punta ka nito ni ano, Noy, parog ka yan.
Ito.
Eh, igdi, igdi, igdi.
Salamat.
Sige, sige.